Naligaw kami.
<laughs> Ayos na.
Shortcut na naging long cut eh.
Sabi sa amin, may dadaanan daw kami na sementeryo. <laughs> So guys, <laughs> ayun na siya.
<laughs>
Buti hindi tayo kita dito sa loob kasi tinted tong sasakyan eh. So ayan na siya, ayan na siya. Yun, sana hindi tayo nakita.
Ah.
Ganda ba, sir? Oh! <laughs> Ano, kamusta?
Hello?
Kamusta si sir?
Naligaw kami.
<laughs> Dito ka na, sir! Dito na ako. <laughs> Ah, kaya naman.
Nalig naligaw kami.
<laughs> Ayos na.
Shortcut na naging long cut eh.
Ganda, ligaw-ligaw pa sila dito. Diba?
Yeah.
Oo.
Daming entrance kasi ito eh.
Short, oh, shortcut sila.
<laughs> Long cut, naging long.
Naging long cut. Punta sila ng B F, S M B F, no?
B F F, ano yun? B F F, high?
Oo.
High ba yun?
Oo. Oo.
Eh, ang, ang lapit pala dito nun eh. Pag doon ka dadaan.
Diyan, oh.
Dapat mga kan yun eh. Dapat mga nine thirty nandito na kami dun eh.
Saan ba yung daan natin? Ah, C six, no? So yun pala, mapunta kami ng Cainta Rizal. At uh, may surprise kami doon. Pero actually, alam niya na napupunta yung team Duke Raker doon para sa napanalunan niyang frame. So sa mga tropa natin na hindi nakakaalam, uh, nagpa-raffle si Duke Raker ng dalawang frame. At itong pupuntahan namin, isa to sa mapalad na mabibigyan. Actually, hindi niya nga rin alam, no? Para sa kanya talaga.
Tama.
Para sa kanya talaga. Hindi alam nitong vlogger na to na kasama ako eh. <laughs> Sila lang dalawa talaga yung ano pupunta. Nagpumilit lang ako. <laughs> Nagugulatin lang natin to. So, part na pala to ng Taytay. Ayan. Ayun, nakalagay I, I heart T C T. Ano ba yung T C? T C T na yan. Taytay.
Cainta.
Taytay Cainta. Taytay. <laughs>
<laughs>
Ulit-ulit, ano. Nandito na kami sa Cainta na ba to?
Haba kasi ng parola.
Nalilito ako dyan sa Cainta at saka Taytay na yun eh. Parang iisa lang eh, no?
<laughs>
<laughs> Hinahunting na namin yung may sala. <laughs> Nasaan yung bahay niya. Papadala na namin ng warrant of arrest.
Yan.
<laughs> Kung ano eh, one way. O hindi naman. Ay hindi, kasi yung motor nakaganon eh.
Kasi, oo, tas yung isa naman, dito naman naka...
Uh, barangay, parang subdivision tong pinuntahan natin eh.
Galing talaga si Waze sa mga shortcut eh. <laughs> Para tayong mga ano ng Eat Bulaga eh, yung sugod ano, sugod bahay.
Ah, nga no.
So, itong lugar na to, Cainta na to. Save more oh.
Saan ba yung daan eh?
Parang nakadaan na ako dito sa kaliwa.
Parang dito eh.
Hmm. Ayun oh, Pure Gold Parola nakalagay. So bali itong street na to is sa Parola, no. So tingin ko malapit-lapit na namin makita yung uh, maswerteng susugod bahay ng Eat Bulaga.
Yeah. <laughs>
<laughs> Kasama natin ngayon si <laughs> si Wally, si tsaka si Jose.
Si Wally. Siya, tsaka si Jose.
<laughs> Hindi, pag naganito tayo ng sugod bahay na ganito, bigyan ng five thousand. <laughs>
Ngayon.
O, bigyan ng Cherry Mobile.
Galing sa Shopee yan.
<laughs> Oo, bigyan ng jacket. <laughs>
Lang ang Eat Bulaga tsaka yung si Kuya Willie eh.
Oo, pinagsama na ano, si Kuya Will, yung siya susugod mismo sa bahay. Parang kombinasyon ng ano to eh, Eat Bulaga tsaka ano eh.
<laughs> Bulaga. Masisikat to.
<laughs> Oo.
Siyempre kasi doble yan na to.
Oo, dobleng programa, no? <laughs>
Mm-mm. Ah.
At parang one way tayo. <laughs> Di ba lahat sila nakaganon eh.
Ah, tayo lang yung...
Oo. <laughs> May, may sumusunod?
Hindi, may sa likod dati, may sumusunod eh. Oo, mga gago din. <laughs>
<laughs>
Naginagago kayo.
Oo.
<laughs> Nanggagago eh.
Siguro, siguro ano din, akala nila eh, hindi one way.
Ay, hindi talaga ano.
<laughs> Sunod-sunod din sila sa atin, no?
Oo, eh, yung sinusundan nila, <laughs> loko-loko din eh.
Ganun din eh. <laughs> Parang ito na yung ano, Camellia sa Molino. Paglitaw natin ngayon, Cavite na. <laughs>
Hmm, nasa ano na kami ngayon eh, sa may ano, anong sa Saint John, sa may ano, ano to?
Saint John. Ayun o. Villa Chibugan.
Ah, sa kabilang se, Saint John, dalawa pala.
Sabi sa amin, may dadaanan daw kami na sementeryo. <laughs>
<laughs>
Eh, sakto.
Halloween talaga.
November one ngayon, di ba? Ito na yung ano namin, Halloween special. <laughs> So, sa mga tropa namin na nanonood dyan, ito na yon.
<laughs>
Yung adventure namin ngayong Halloween. <laughs>
Vlog ko na.
So guys, <laughs> ayun na siya. Buti hindi tayo kita dito sa loob kasi tinted tong sasakyan eh.
Ah.
So ayan na siya, ayan na siya. Alam ko familiar na kayo to eh. Nakikita nyo na yung mga vlogs nito eh. Siya nga pala si ano, uh, Bike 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 Pinas, no? Tama.
Ah, may big big yeah.
So ayan. Isa din to sa mga tropa natin na nag-content ng Duke Raker na Apex X one eh. At uh, hindi niya namalayan na siya din pala yung mananalo.
<laughs> Nanalo.
<laughs> Ayan. Hindi niya pa nahalata na nandito kami sa loob. <laughs> Diba?
<laughs> Woo!
Yan, si Sir Arafat yung ano.
Alright.
Yan.
Ah, dyan.
Hindi ba kita?
Eh, di kita yan.
Ay, hindi.
<laughs> Malapit to eh.
Oo. <laughs>
Eh, parking talaga ng mga para lang dito.
So ayan siya. Oh. <laughs> Wala siyang kamalay-malay. <laughs> Ayan, ikaw muna yung bumaba. Ah, ikaw muna yung bumaba.
Parang mali ako.
Pa,
Mali ako ng parking ah. Dikit na dikit eh.
hindi na dikit ba?
Dito na lang sa likod. Pwede naman yan.
Oo, pwede ba?
Yan.
Ayan oh. Mamaya-maya na ako bababa. Pag kukunin niyo na yung frame.
<laughs> Oo nga no.
Oh, ganun na lang. Kasi yan.
Paano ka lang ba? <laughs>
Yun, sana hindi tayo nakita. Correction pala guys, yung YouTube channel niya is Bike Bike Pinas, hindi Bike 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 Pinas. So yan, uh, lalabas na tayo para makita niya tayo. Yan lang. Timing tayo.
Pero maganda nga, maganda.
Oo, sabi
Ah.
Ganda ba sir?
Oh!
<laughs>
Ito, hindi ko na kasi pinapanood ko yung mga videos mo.
Ah, ganda ba?
Kinukwento ko niya kanina eh.
Oh, ayan.
<laughs> Natatawa ko lang siya.
Oo. Oo. Sabi ko, saktong-sakto yan sa kanya.
Hindi pa niya nakikita sa personal na yun.
Oo.
Kita kita.
Ah,
<laughs>
Misis ko nga ang naka ano nito eh, nakabasa nung na post mo.
ah,
Oo, eh galing nga ako Sierra Madre kahapon.
kaya yung pagka namin,
Pero nagtataka ako, nag-friend request sa akin to ng gabi. In-accept ko pa nga eh. Eh
ah,
Eh, eh
medyo naka,
<laughs>
naisip ko na ano, na ay hindi ko i-message baka mahalata.
eh nakatulog na ako.
<laughs> Oo.
ah,
Tapos kanina sinasabi ba, di pa niya nakikita si
<laughs> Oo.
Eh, ang ganda, mayroon silang sticker ng Philippine Bee.
Mm.
kasi anong na-generate yung, sabi ko,
Pero parang pang-aggressive mo yung tsura.
Mm.
yun yung, kala nga nila pang trail, trail.
Oo.
Sabi namin, pwede na nga mag-trail, pero light lang, huwag niyo <laughs> abusuhin.
Sabagay, oo, light lang.
<laughs> Oo.
Oo.
Kasi yun na nito, yung mga mag-avail niyan, nakakan tayo eh, five years limited warranty.
Plinano talaga namin to eh.
Ah.
Akala namin, akala namin spam.
<laughs> Alam na, alam, <laughs> oo.
Tapos, eh, sabi na, sa akin may nag-friend request sa akin.
Ay, sorry.
Oo.
Wala, isa sinend ko sa kanya.
Hello guys, si Nardong Putik nandito.
Oy, hello. Oo.
<laughs>
Ito, uh, kasama natin ngayon in flesh, si Bike Bike Pinas. Yan. Subscriber din ako niyan eh. <laughs>
<laughs> Alright.
Pero ito, napaka-importante na meron ganito.
Kita-kita na.
Meron kasi sa mga newbie, pag hindi marunong mag-insert ng seat post nila, minsan sinasagad nila, nagkakaroon ng crack dito.
Yes.
Uh,
Crack dito. Oo. Kaya malaking ba? Eh, sabagay, marami na rin ngayon naman yung brand, naglalagay na rin sila ng support dito.
boss.
Ayan oh.
Kailan mo naman.
Oh.
Yeah.
Yan.
John Lloyd yan.
<laughs>
<laughs>
Pero galing kayo sa Alabang, malayo pinanggalingan pala ninyo.
Oh.
Yeah.
Taga saan ka, ano?
Ah, Las Piñas.
Malayo-layo.
Oh, tapos tapos ito, <laughs> naligaw-ligaw pa sila.
Naligaw-ligaw kami eh.
Oo, naligaw kami sa Alabang eh.
Yung target time na one hour lang yata yung biyahe, oh, ang tagal.
Las Piñas.
<laughs>
Pero saan kayo dumaan?
nine thirty dapat na.
C six Road?
C six.
Hmm, C six kami.
Ito yung sa frame bag ng bike mo, sir.
Oo, ayun.
Ah, okay, oh.
Sinasabi ko, ano bang gusto mo mangyari? Ah, simple lang ba? O automatic na five zipper pocket? Yung five zipper pocket ko, may nakaseparate na siyang lagayan ng hand pump.
Oh, ang galing.
Galing nga eh. <laughs>
<laughs> Ang galing, no?
Lagayan ng, lagayan ng hand pump, lagayan ng cellphone.
Oo.
Ito lang, lagayan lang ng cellphone.
Ah, okay. Oh, parang waterproof to.
Tapos,
Ganda naman, oo, tama.
ito yung pinaka, lagayan ng barya, kung ano mo madali mo madukot.
Ah, sakto yan, sir.
Mm, tapos,
Para hindi ka na mag-ano sa pocket.
Nakikita mo pa
Oo,
Basura.
eh, yung dudukuitin
kita ko pa.
ito yung
yung
Lagay ng basura.
pinaka main pocket. Ito yung pinaka main pocket at
Ay, laki.
ayun, oh.
meron pang lagayan din ng barya sa loob. O kaya
I D, ayun,
Ang
lagayan ng I D.
pwede.
ganda. Ako.
Oo.
Ito.
Ayun.
So yan yung five zipper, no?
Mm, ito yung five zipper. Matic na yan kung gusto nila yung five zipper pocket. Ganito design ang ginagawa ko. Kasi minsan kasi, meron, ako, meron naman nagbebenta kasi sa online, one zipper pocket, main pocket, pero sama-sama na dito, magulo. Kumbaga, halo-halo na, cellphone, hand pump, nandito na. Yung iba, yung iba naman, gusto nila ganito design, apat-apat din. Pag ganito, zipper dito, zipper dito sa taas.
Mga ganito yung mga gawa niya.
Uy, ganda ah.
Sa manibela.
Oo, ano.
Ang dami niyang ano, nasa YouTube niya rin.
Ito ah. Okay.
Nasa YouTube niya rin.
Pag may, yun, yung may, mga nagpapagawa din sa akin ng frame bag na minsan, ginagawa ko rin ng video, pinopost ko rin sa YouTube.
Oh, magandang klase oh.
Hmm. Yung so, hmm.
Maano mo pa lang eh. Mahawakan mo pa lang eh.
Sa totoo naman,
Iba na yung feel niya.
Tama, makapal.
Strap po para sa ano interior.
Oh, ayos ah.
Bigay mo kay kanya.
ay po.
Wow.
Ganito.
Ayun oh.
<laughs> You know.
Mm-hmm.
Ayan.
Ito yung nilalagay dito, di ba?
Meron ba kayong Shopee?
Oo.
Hmm.
Meron?
Hindi, hindi siya
Ah, wala pa.
Wala pa.
nag-ano
Ah, okay.
Bina, bina, binabal, binabalak pa namin.
Shopee.
Ano pa nga ng interior?
Mm. So ito guys, oh, meron din silang uh, parang strap. Para just in case na may mga interior ka, pwede mo tong i-strap lang dun sa uh, frame mo.
Ano ba?
Ayan, si Sir din, ayan, nagbebenta din sila at nagko-customize din sila mismo ng frame bag. So bali, pupunta lang sila dito ma'am, no?
Mga opo.
Sa inyo para masukatan mismo yung frame nyo.
Kasi dapat nasukat talaga yung frame.
Hmm.
Bakit kasi na hindi
Yan sir, sakto. Collaboration sa ano, sa Duke Raker, oh.
Sakto nga eh.
Ano? Raker.
May pangalan na Duke Raker tapos sa kanya din.
Hmm.
Di ba?
Ito, discard din eh.
May mga pag-giveaways na pala tayo sa ano, di ba?
Branding.
Pagawa tayo.
Pwede na ba?
<laughs> Oh, ayun, no?
<laughs> Pag-giveaways na to next.
Oo. Oo. So ayan, uh, papakita natin si sir yung ano.
Lalagyan mo na lang Duke Raker lang ilalagay.
Yung,
Ganyan siya. Pwede dito, pwede rin dito. Sa ilalim.
ah, ayan. Parang ang tibay ng pagka-velcro nito, sir.
Hmm, makapal, makapal.
Kapal, oh.
Marami kasing klaseng ganito.
Kapal eh.
May manipis, may makapal.
Oo. Kapal, oh.
Wala, walang kawala.
Kahit mag-jump ka yan, hindi matatanggal yan.
Hindi matatanggal.
Kasi unang-una, meron siyang yung parang nakatali.
Hawakan, nakatali.
Oo.
Kasi may mga nakikita ako, velcro lang.
Nakatali siya. Mm, mm, mm.
Ganun lang.
Mas mahal pa nga yun eh.
Oo.
Dahil brand, parang branded pa nga yun.
Branded yun eh. Tapos ito, may tagahawak na talaga siya ng inner tube bago i-strap dyan.
Mm, mm, mm.
Ah, okay.
Oo, bago yung strap dyan.
may extra ano siya.
Oo.
Dito siguro, no? Ah, ganyan. <laughs> Oh.
Trap mo. Ay, sorry. Kaya tayo boss natin.
Sige, mamaya na. Yan, picture taking muna.
Oo nga pala, para, para galing kay ano, hashtag mo na lang, no? Pamimigay.
Sa cellphone mo na siguro, send mo na lang sa akin para may...
Saan yung
Okay lang ba yung ilalim nito? Madali lang makahanap ng ano.
Hmm.
ah, yung sa Mountain Peak ano? H S zero
Mountain Peak.
Pasok.
Oh.
eight ata.
Oo, pasok.
Marami din sa Shopee, meron din. Oh.
Marami na.
Paano kayo kuhanan?
Yung phone mo, Nash.
Oh, yan. Phone.
Maganda yung phone ni Nash eh.
<laughs>
Alright.
Thank you.
Ah, sige.
Yan, sir.
Mm.
Thank you so much. Good luck po sa business niyo.
Yan.
Thank you po.
Thank you.
Yan.
Po. Thank you talaga.
<laughs> Subscribe po kayo kay Bike Bike Pinas.
Oo nga eh. Tsaka antayin din namin yung ano mo, pag-build mo
Ayan.
Ah,
niyan.
Ang ganda niya, no?
oo, meron. Meron talaga.
Oh, ito na yung bago niyang Apex X one.
Welcome.
Ayan, subaybayan niya yan. Magkakaroon din niya ng content sa YouTube channel niya. Kay ma'am, salamat po, ma'am.
Thank you po. Thank you, thank you so much.
Uh,
Subscribe, like, and share.
Ayan, oh, Bike Bike Pinas. Tara, let's go.
tara.
Okay.
Okay, game.
Ingat, ingat, ingat.
Sige, sir. Okay.
Oo.
Ah, uh,
Thank you po. Ingat po.
Ayun, uwi na kami.
Bye-bye po.
Alright, uwi na kami. Pasalamat tayo kay ano, kay Sir, ano ba talaga yung pangalan niya?
Jerry ba yun?
J oh, Jerry Dizon.
Dizon.
Yan, YouTube channel niya is uh, Bike Bike Pinas. Yun, abangan niyo yung i-upload niya na content about dun sa Apex X one. So bali ito kasing si Bike Bike Pinas, mahilig din to sa mga ano eh, mga gala-gala, mga touring-touring na ganyan. So yan, may ibang option na makikita yung mga tropa natin dyan sa pag-build ng ano, Apex X one. Hindi lang sa pang-trail, di ba? Oo.
Tama, tama. Ben.
Trail to X C, tapos to touring na.
Mm. Oo, yan.
Una kami.
Saktong-sakto pala yung punta natin dun kasi si ano, si Sir Jerry Dizon, tama, Jerry talaga pangalan, Jerry Dizon pa.
Hmm. Jerry tala, oo.
Gumagawa siya ng mga bag.
Mga frame bag yun. Para sa mga mahilig mag-touring.
May kalibre pa nga yung
Yan. Oo. Saka ang ganda ng mga gawa niya. Yan, check nyo na lang doon sa channel niya. Ilagay ko na rin sa description para makita nyo. Maganda talaga yung pinuntahan natin siya. Nakita din natin yung talent niya talaga. Yes, sir, oh. Oh. Bigyan na ng helmet yan.
<laughs>
<laughs>